Talagang suspect na. Ano pag ikaw ay suspect na, anong susunod na mangyayari sa iyo, attorney?
Yung appropriate complaint should be filed either with the direct with the prosecutor's office for purposes of yung preliminary investigation na tinatawag natin. Pero kung tama yung narinig ko na nandun pa sila sa punto ng validation, parang evidence gathering, baka pinalalakas pa nila ng mabuti yung ebidensya laban kay Mr. Ang at ganoon na rin kay Gretchen. Yung narinig kong interview ni alias Totoy ba yun?
Oo, si Julie.
Julie, oo. Parang hindi niya nababanggit si Kun eh. Hindi niya nababanggit si Gretchen. Ang nababanggit niya si Atong. Na magkasama siya at si Atong ang si Mr.
Oo.
Ang ang nag-utos sa kanya at sa harap niya sinabihan ng mga pulis na iligpit niyo na yung mga yan.
Mm, mm.
So, now, that is supposedly what was read, no? Yun yung nabasa yata ng butihing kalihim natin, no? Ng Department of Justice. At yun ang pinagbabasihan niya ngayon kung bakit sabi niya, suspects tong dalawang to, pero wala pa namang kaso para sabihin na naidemanda na.
Po.
So suspects pa rin sila. Yun nga, mayroong proseso ng validation just to confirm kung ano man yung naging statement nung Julie.
O pero attorney, kapag dumating sa punto na sinabing suspect ka, ibig ba po bang sabihin niyan ay kahit konti ay may nakitaan sila na medyo talagang magsasabi o sabit at ikaw ay sangkot?
Ba Mm. Sabit ka. Mm.
Oh yeah, yung sangkot, parang yung ganun, pwede nang tingnan sa ganung kanyo, sa punto de vista. Dahil pag sinabi mo suspect ka, sangkot ka, dahil nabanggit mo itong isang testigo na to, who I understand, gagawin nila parang state witness, ha? Na talagang ang nag-utos ay si Mr. Ang tungkol sa pagkawala at hindi natin alam kung talagang yung word na ligpit eh pinatay ba talaga.
Mm.
So yun ang ipopursue nila.
Oh.
Kasi sa ngayon, wala pa namang lumilitaw na bangkay o ano eh.
Mm.
So maybe that's one of the leads that they're pursuing. Yun ang tinitingnan nila kasi kailangan mapatunayan Napatay sila.
Po. Ah, so kung walang ma-recover na mga bangkay, walang kaso?
Opo, opo. Walang kaso?
Hindi, hindi naman.
Mm.
Kasi what is obvious is meron serious illegal detention kung or kidnapping, no?
Hmm.
Sabihin mo. And whether or not in the course of their detention, pinatay sila or after they were kidnapped, no? So to speak, pinatay sila, pwede kasi ang mangyari dyan eh, kung lang eh, kung talagang papatayin lang sila kaya sila kinidnap, baka murder lang. Pero kung yung illegally detained muna sila or they were detained against their will, tapos merong oras na dumaan, araw, saka sila pinatay, pwedeng dalawa yon. Kidnapping with murder. Oh, yung complex crime of kidnapping with murder.
Attorney, so, sorry, pa-explain mo nga, paano makakasuhan ng illegal, ano sabi mo, illegal detention?
Detention at kidnap.
Serious illegal detention.
Serious illegal detention. Eh wala ngang body na mapuproduce, di ba? Sinong dinetain niya?
But depende nga doon sa ebidensya na hindi natin alam, Alvin, no?
Hmm.
Pare-pareho tayong nanghuhula dito. Speculating, ano ba yung ebidensya to show that they were abducted or they were deprived of their liberty against their will.
Hmm.
Ang atin lamang nalalaman, nawala itong mga sabongero at hindi na nakita umpisa nung sinasabi ni Mr. Julie, no? Hindi na sila nakita. So, pwede ba nating assume pinatay?
Oh.
Hindi mo pwedeng i-assume yun eh. Hindi mo pwedeng i-assume.
Ah, oo.
Kaya kailangan mo ng body.
Kaya kailangan, oo, kasi yung fact, dalawa yan, intindihin natin yung corpus delicti.
Oo.
Yung corpus delicti, yun lamang yung, hindi yung body ng napatay, kundi yung merong crime that was committed.
Mm.
Hmm.
So, you have to prove, therefore, the essential element of kidnapping, if it's only kidnapping, and the essential element of killing, meaning resulting to death, if there was death.
Hmm. Opo.
Oo.
Oo.
Batay sa karanasan, Tito Mon, pag may whistleblower, yan ba'y reliable?
Hmm.
Kasi tinan mo ang lumalabas, siya ang kinasuhan. Yung whistleblower.
Correct, correct, oo.
Ngayon, nagngunguso siya ngayon.
Oo.
Tinuturo niya, hindi, hindi ako lang, inutusan ako.
Oo.
Ang mastermind niyan, ito, ito, ito. Ganon ang nangyayari sa kanya, di ba? Otherwise kasi it stops sa kanya. Siya ang suspect.
Okey, oo, tama.
Magiging ultimately credibility issue, sino paniniwalaan.
Hindi ko naman sinasabing preemptive move yung pagkaka-file ng kaso laban kay Mr. Julie ni Mr. Ang yung kahapon, ano, kasama niya si Attorney Lorna Patao Kapunan nung pinile nila sa Mandaluyong. Pero ngayon, apparently may hawak ng statement sina secretary. Yun ang aking pagbasa doon sa balita. May hawak na sila at meron pa siyang binanggit na parang sabi niya, parang hindi ako makatulog doon sa nabasa ko. Oh, so whatever it is, it will soon come out. And kagaya ng nabanggit ng ating butihing kalihim, si Secretary Remulla, dadaan pa sa mahaba-habang proseso to kasi may proof ba ng tinatawag nating corpus delicti? Sino-sino ba yung mga responsible dyan? Siya ay nagturo, pero sino yung mga kasama niya?
Opo.
Pero
Pero pwede bang magturo lang? O kailangan may... Kasi ito, tinuro niya, di ba?
May corroborating.
Hindi, ang mastermind dyan, ganito.
Oo.
Pero kailangan mo ba ng patunay na may text message ba yan? Verbal ba yan? Paano ba inutos?
Ayan.
Paano mo sinabing siya ang utak?
Oo.
Sinabi mo, oh, recorded ba yan?
Recorded ba yan?
May testigo ba yan?
Oo.
Well, again, as I said earlier, it will be the word of tong si Mang Julie at saka si <laughs> Atong Ang. At kung sino pa man yung lalabas na magiging testigo para i-validate either the side of Mang Julie or the side of Atong Ang.
Tama, tama.